Oh, salamat sa overload. Ayan. Guys. Mag-overload kayo guys. Sige, sige. Ano Chat aja kay Mami Jima pa. Mami Jima. Margarito or Ayan. Salamat sa kanyang palibre guys. I-promote e natin daw kanyang ano guys kulang pa to sa kwan yung ice nito kailangan yung kwan ayan guys okay alright at yan guys so siyempre katapos na natin guys matulo. nakagising na natin guys eh ano tayo kapagalit na tayo guys ayan ayan pagdang ako salita guys siya na kayo sa aking upat kubo uh, kalat kalat ko lang guys yan o no? Um, labahan kayo guys dito ka pa na guys gusto mo guys pag piod guys babayaran kita guys kamag piod guys Sabi ka lang guys. Cover talaga, guys. Sa at sa paligid dyan. Hindi ako nakawipay, guys. Back out, guys. Okay, alright. Number one po sa dito guys. OB guys. Ayan o. Ano yung nam? Hmm? Saya mau ubi. Mm. Overload god niya. Ayun na guys. Mommy, Gima, guys. na kayo Mike. Maron. không ai mà ghi biệt chúng đi cho bịt bài của chúng